Hello for today's videos, mga waa mo, ibalik ko ninyo panguha og bilat-bilat. Nga sa irrigation guys, kay daghang bilat-bilat nga na sa irrigation yoon. Tulungan niyo akong kunin yung mga bilat-bilat danha, kadaghan kaayo. Kunin niyo guys, samahan niyo ako, ibanin niyo ako para makanguha ako ng bilat-bilat. Ayun yung irrigation namin. Ang dami talaga pala ditong bilat-bilat guys, ngayon ko pang na-discover. Ang bilat-bilat pala dito sa amin guys, ito. Diskarte ko to kaya wag kayong mga ano dyan. Mag-share na lang kayo mga waa mo. Ayan yung guys, yung bilat-bilat sa amin. Ang daming bilat-bilat, kulay. Kulay yellow po yung bilat-bilat sa amin guys. Ayan po yan. Ganyan po yung bilat-bilat sa amin sa irrigation po. Ano po yung sa kilid, palayan lang po yan, tanuman, o pa sa Bisaya. Ayan po yung bilat-bilat sa amin. Minsan yung bilat-bilat maitim. Yung bilat-bilat rin na iba, ano, maputi. Tapos ayan, bilat-bilat na yan, may yellow, brown. Ang daming kulay ng bilat-bilat sa amin guys. Nasa irrigation lang yan, ah, diba? Anong tawag sa inyo yan guys? Sa amin kasi po ito, bilat-bilat. Ayan, kuhain mo na yan. Huwag mo nang magtudlo-tudloin. Kunin mo na, kuhain mo na. Huwag mo nang tudlo-tudloin yan. Langan-langan man ka. Ayan yung bilat-bilat sa amin guys. Ang dami talaga. Oh. Ang layo ko pa kaya oh. Ayan yung bilat-bilat na kukunin ko. Ayan oh. Anim talaga yung bilat-bilat guys. Ang dami pala dito. Hindi yung ko palang na-discover ang irrigation namin guys. Ang dami ng bilat-bilat pala. Ayan, wala pala ditong nakakaalam na maraming bilat-bilat dito. Ayan po yung bilat-bilat sa amin guys. Ayan oh, guys, tingnan mo yung kuha ko. Ang dami na pala akong kuha, hindi ko alam. Ang dami ng kuha ng pala. Ayan yung bilat-bilat sa amin, kulay yellow na. Siguro matagal na to dito sa irrigation guys. Kaya yung bilat-bilat na ini, amoy nadugay na siya siguro guys. Kaya ang bilat-bilat, tanawang ibang lagom na. Itong lagom na sa itong bilat-bilat na iton. Ini iba na may okay, fresh pa ining bilat-bilat na ini guys. Ayan yung bilat-bilat sa amin. Ang dami talaga. Hindi ko mahahakop yung bilat-bilat sa amin guys dahil ang dami. Yan po talaga yung bilat-bilat. Oh, tingnan mo. Oo, ganyan. Yung iba kasi na bilat-bilat, ang dumi na, ang itim. Yung iba naman, fresh pa yung bilat-bilat na yan, ano pang kulay, yellow pa. Yung itim na hindi na yan fresh, bilat-bilat kasi yan, ano, maitim na. Ayan. So, tignan mo, ang dami na talagang kuha ng bilat-bilat namin doon, yung maitim. Hindi na yung